Magandang magandang araw po, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid na sumusubaybay po ng ating ministry ito, Solid Rock Ministries. Kami po'y natutuwa na muli kayong makadaupang palad sa pagkakataong ito. Tayo po ngayon ay nasa ika-anim ng topic ng ating lesson quarterly. Ang pamagat po ay ang dalawang saksi. Subalit kagaya po ng ating ginagawa ng mga nakakaraan at ito po ibabalik natin, ang batiin po ang mga kapatid, mga kaibigan na sumusubaybay po dito. Gagawin lamang po natin na by church, church lang po ang babanggitin natin at may ilan pong mga particular na pangalan. Ano po? At ngayon po, iaanyayahan po namin kayo na muli po kayong magpadala ng inyong mga comments, ng inyong mga pangalan at ibabalik po natin ang pagbati sa inyong, sa inyong mga pangalan sa uh, part na ito ng ating program. Okay po? Um, atin pong nais batiin ang mga taga-Bagasbas Seventh-day Adventist Church sa pangunguna po ni Sister Letlet. Ganon din po ang Vinson Seventh-day Adventist Church sa pangunguna din po ni Sister Letlet at ang mga kapatiran dyan. Kami po'y natutuwa at namalaman na ito pong ating uh, part, ito pong ating programang ito ang inyo pong ginagamit sa inyong pag-aaral ng ating leksyon. Ngayon po, uh, meron pa din pong mga ilang mga churches kaming babanggitin. Ito po yung mga taga-malayo na, mga taga-Batangas po ito. Sa Pook Kapitan, uh, Seventh-day Adventist Church po dito po sa San Pascual, Batangas. Nung kami po ay makarating sa kanila, ay talaga pong napakasaya namin. At ganoon din po ang Kumba Seventh-day Adventist Church din po sa Batangas. Hindi pa po kami nakakarating dyan. Hayaan po ninyo at sisikapin po nating mabisita kayo pag po may pagkakataon na. Uh, ang Project eight Seventh-day Adventist Church din po, kami ay bumabati sa inyo. Nais po namin humingi ng paumanhin sapagkat ang alam po namin ay napakaaga pa ninyo kaming pinagsabihan o inimbitahan para sa inyong um, anniversary ng inyong church. Kaya lamang po dahil nga po sa layo ng ating distance at nagkataon din po na wala kami dyan ng ganitong panahon sa Manila, kaya hindi po kami nakarating. Pero binabati po namin kayo at kayo po ay palaging nasa panalangin namin, mga taga Project eight, Seventh-day Adventist Church. Ganon din po ang Uh, ang particular pong pangalan ay si Ma'am Eden Lumbao. Hindi po siya bumibitaw sa, sa ating uh, programang ito. Palaging ito po ang kanilang ginagamit sa pag-aaral ng kanilang lesson. Si Ate Emma, si Kuya Eli, mga cousin po ito, mga pinsan po natin. Ang Lutukan Seventh-day Advent- Seventh-day Adventist Church din po. Nais din po namin kayong batiin. Ang Baesa Seventh-day Adventist Church, kapag kami po ay nandiyan sa Manila, palagi pong dyan kami sumisimba sa kanila. Uh, mga kapatid po natin nasa Europe, nasa Ireland, nasa Singapore, Thailand, Palau, Saudi Arabia at iba pa pong mga bansa na nalalaman po namin na sumusubaybay din po at nagsusubscribe nitong ating programang ito. Kayo po ay aming malugod na binabati. So mga minamahal, kayo po ay aming wini-welcome at kayo po ay aming gustong paabutan ng aming napakalaking pasasalamat sapagkat palagi po kayong nandyan at inyong sinusubaybayan ang ating programang ito. Ito po ay upang mas lalo nating maunawaan ang ating mga pinag-aaralang leksyon at upang lalo din po tayong maging malapit sa katotohanan gustong iparating sa atin ng ating Panginoon. Kaya magandang magandang araw po sa inyong lahat. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay hihingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos ka po makapangyarihan sa lahat, muli po kaming uh, nagpapailanlang ng aming tinig upang kayo po ay aming purihin, pasalamatan sapagkat napakabuti mo sa amin, Panginoon. Salamat po at kayo ay palaging nakatunghay sa amin at ipinagkakaloob ang mga bagay na aming kinakailangan. Salamat din po, Panginoon, sa mga kapatid namin, sa mga kaibigan namin na sumusubaybay sa programang ito ng Solid Rock. Kami po ay nagpapasalamat sapagkat sila po ay palaging nakikinig at nagsusubscribe ng ating programang ito. Nais din po namin, Panginoong, dalangin sa inyo sa panalangin ito ng mag-asawang Yugern at uh, Malo Kojemski. Ingatan niyo po sila at pagpalain. Ganon din po si Brother James Burse na siya po nag-i-edit ng programang ito. Panginoon, pakisamahan po nawa sila at bigkisin po kami sa pagmamahalan bilang inyong. Kami po ay humihingi ng tawad sa amin po mga nagawang pagkakasala. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. At kagaya po ng aking nabanggit kanina, ang ating pong title ngayon ay Ang Dalawang Saksi.
Ang ating pong talatang sa, sa uluhin ngayon ay makikita natin sa Isaiah forty-eight. Ang sabi po, ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman. Mula ng ikalimang daang siglo, dumating ang lubhang matinding pag-uusig sa bayan ng Diyos. Marami ang ibinilanggo, ginapos, pinatay sa tabak, at sinunog habang nakatali sa poste. Ang Biblia ay pinagpupunit, sinunog at binala ng sinumang masumpungang nagmamay-ari nito ay parurusahan. Subalit nagtagumpay ang salita ng Diyos. Si William Tyndale po na nagsalin sa Ingles ng Biblia ay dinakip at ibinilanggo. Nang siya ay tanungin bago siya patayin kung sino ang pinakamalaking ambag sa pagpapakalat ng Biblia, ay kanyang sinagot. Ang sabi niya, ang obispo ng Durham. Nagulat ang lahat, subalit sa malaking pagnanasa na huwag maikalat ang Biblia, ito ay kanyang biniling lahat sa mas mataas na halaga upang matiyak na ang lahat ay mabili upang masunog. Sa kadahilanang ito, si Tyndale ay nakapaglimbag ng higit na marami. Ano man ang gawin ng tao, hindi itutulot ng Diyos na ang katotohanan ay magapi ng kasinungalingan. Pag-aaralan natin ngayon ang pinakamatinding pag-atake sa Biblia sa France at kung papaano ang ateismo ay ginawang relihiyong pangbuong bansa, subalit paano ito dinaig ng Kristyanismo. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan ngayon. Alin ang sinasabing dalawang saksi o magpapatotoo tungkol sa Diyos? Pangalawa, ano ang itinuturo ng karanasan ng dalawang saksing ito tungkol sa Diyos? At pangtatlo, kailan pinatay ang dalawang saksi at paano nangyari? Pang-apat, ano ang naging katapusan ng pag-uusig sa bayan ng Diyos at laban sa kanyang salita? Balik po tayo sa ating unang katanungan. Alin ang sinasabing dalawang saksi o magpapatotoo tungkol sa Diyos?
Alright, kung atin pong uh, titingnan dyan sa Apocalypse eleven, uh, tres hanggang sais, ay atin pong makikita ang uh, konting clue para maunawaan po natin alin po ba yung dalawang saksi na tinutukoy sa banal na kasulatan, lalo't higit dito sa Apocalypse. So, tingnan mo dyan sa Apocalypse eleven, tres hanggang sais, ano ang sinasabi.
At may ipagkakaloob ako sa ating dalawang saksi, at sila'y magsisipanghulang isang libo at dalawang daan at anim na pung araw na naramta ng magagaspang na kayo. Ang mga ito'y ang dalawang punong olibo at dalawang kandelero na nakakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. Kung nasain ng sinuman na sila ipahamak, ay apoy ang lumalabas sa kanilang bibig at lumalamon sa kanilang mga kaaway, At kung nasain ng sino man na sila'y ipahamak, ay kailangan ang mamatay sa ganitong paraan. Ang mga ito'y may kapangyarihang magsara ng langit upang huwag umulan sa loob ng mga araw ng kanilang hula. At may kapangyarihan sila sa mga tubig na mapaging dugo at mapahiran ng lupa ng bawat salot sa tuwing kanilang nasain.
So dito po sinasabi, ito raw po yung dalawang olibo. Sinasabi rin na ito ay yung dalawang ilaw. Ito yung nagpapatotoo sa ating Panginoon. Ano po? At ito yung uh, nagkakaroon ng kapangyarihan maging sa mga salot at sa kapahamakan sa sino man na lumalaban dito. At kung atin po ang patuloy na pag-aaralan ng banal na kasulatan, ang sabi ng ating Panginoon sa Juan singko treinta y nueve, ang kasulatan o ang salita ng Diyos ay siyang nagpapatotoo tungkol sa Kanya. At tinawag rin ni David na ang salita ng Diyos ay ilaw. Ano po? So, sa pamagitan po ng ilang uh, bahagi ito ng kasulatan, masasabi natin na itong pinag-uusapan dito ay ang salita ng Diyos, walang iba kundi ang ating banal na kasulatan o tinatawag na Biblia, ang luma at ang bagong tipan. Sapagkat ang dalawang ito ay kapwang nagpapatotoo patungkol sa Diyos, sa kanyang gawain, sa kanyang ginawa, sa kanyang gagawin, at sa lahat ng kanyang mga panukala para sa bawat isa sa atin. At alam po natin kung paanong kapag ka ang tao ay nagmamatigas ang ulo at nilalabanan ang salita ng Diyos, kagaya ng panahon ni Elias ay nagkaroon ng tagtuyo, di po ba? At sa panahon ni Moises, nagkaroon ng mga salot. Kaya ito po, kahit doon sa bayan ng Sodoma at Gomora, ang apoy ang uh, lumamon sa kanila, palibhasang ayaw nilang tanggapin ang salita ng Diyos. So ang pinag-usapan po rito na kanilang pagsisikapan, na kanilang patayin, na dalawang saksi, sa ating pong paniniwala at pagkaunawa, tinutukoy po nito yung banal na kasulatan, yung luma at bagong tipan. Nakakalungkot lang po na mayroong mga tao na ang gusto nilang uh, panghawakan lamang ay yung bagong tipan. Sapagkat ika, yung una ay lumipas na, so andito na tayo sa bagong tipan. Mayroon namang sinasabing yung apat na gospel lamang ang uh, kanilang pinangahawakan, yung Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Subalit, ito pong lahat, ang buong kasulatan magmula Genesis hanggang Apokalipsis, ito ang nagpapatotoo tungkol sa ating Panginoong Diyos. At makikita po natin mamaya sa ating patuloy na pag-aaral kung paano ito ay sinikap talaga na patayin, subalit muling nabuhay.
Salamat, Pastor Perdon. At ngayon po, ang pangalawang tanong, ano ang itinuturo ng karanasan ng dalawang saksing ito tungkol sa Diyos?
Ha, tingnan natin dyan sa Apokalipsis onse tres. Ano ba yung sinabi?
At may ipagkakaloob ako sa aking dalawang saksi, at sila'y magsisipanghulang isang libo at dalawang daan at anim na pung araw na nararamtan ng magagaspang na kayo.
Hari. Dito po sinasabi, yung gawain nitong dalawang saksing ito ay magiging mahirap, magaspang. Uh, sila'y dadamta ng magaspang sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung araw, o sa literal na translation, one thousand two hundred sixty years. At alam po natin kung ano ang ginawa ng pagsusumikap na ang banal na kasulatan ay wasakin, ang banal na kasulatan ay sirain, na ano nga po at uh, talagang yung uh, pinanukala ni Tyndale na makaabot sa mga tao yung uh, banal na kasulatan sa lingwahe na kanilang nauunawaan, ang lahat ng kanyang inilimbag ay binili ng uh, Duke of Durham upang lahat ito ay masunog. Ano po? Datapwat, alam po natin kung papaanong lalo siyang nakapaglimbag ng higit na marami sapagkat yung una niyang inilimbag, binili ng mas mataas na halaga. Uh, so, ang panukala, matigil na, mawala na, subalit lalong dumami. So, pero nandun po talaga sila sa kahirapan sa loob ng one thousand two hundred sixty years. Kung papaanong ang bayan ng Diyos, ang iglesia, ay ganun din yung sinasabi kahit sa aklat ng Daniel, dito sa aklat ng Apokalipsis, na talagang uusigin sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung taon. Datapwat itong tagapag-usig na ito ay uh, masusugatan ng tila ikamamatay, datapwat muling nabuhay. Subalit naganap yung sinabi ng Panginoon. Ibig sabihin, ang Diyos po ang totoong in control sa kasaysayan ng sanglibutan. Sisikapin ng kaaway na sila ang maghari, sisikapin nila na sila ang masunod, datapwat ang lahat is under God's control. Kaya sabi ng Panginoon, one thousand two hundred sixty days na literal na years. At ganun nga po ang nangyari. Nagpapakita lang na ang Diyos ang siyang makapangyarihan sa lahat, na siya ang nasa may kontrol ng kasaysayan ng sanglibutan ito at hindi maaaring humigit pa sa kanyang ibibigay na pagkakataon ang magagawa ng sino mang nakikipaglaban sa kanya. So dito makita natin na talagang Panginoon, He is in control. At ang Diyos na ito, nagbibigay kalayaan upang piliin ang sino man kung sino ang kanilang susundin. Datapwat sa katapusan, ang Diyos ay titindig at kanyang huhukuman ang lahat ayon sa kanilang mga gawa.
Opo, at ngayon naman po sa ikatlong tanong, kailan pinatay ang dalawang saksi at papano ang nangyari?
Ayan. Tingnan po natin yung pagkakasabi sa Apokalipsis eleven po, sa siyete hanggang onse, ano yung sinasabi?
At pag natapos nila ang kanilang patotoo, ang hayop na umahon mula sa kalaliman ay babaka sa kanila at papatagum at pagtatagumpayan sila at sila ay papatayin. At ang kanilang mga bangkay ay nasa lansangan ng malaking bayan ng ayon sa Espiritu na tinatawag na Sodoma at Ehipto, na doon din naman ipinako sa krus ang Panginoon nila. At ang mga tao mula sa gitna ng bayan at mga angkan at mga wika at mga bansa ay nanood sa kanilang mga bangkay na tatlong araw at kalahati at hindi tutulot na ang kanilang mga bangkay ay malibing. At ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa ay magagalak tungkol sa kanila at mga tutuwa, at sila'y mga, mga papadalahan ng mga kaloob, sapagkat ang dalawang propetang ito ay nagpahirap sa nangananahan sa ibabaw ng lupa. At pagkatapos ng tatlong araw at kalahati, ang hininga ng buhay na mula sa Diyos ay pumasok sa kanila at sila'y nangagsitindig at dinatna ng malaking takot ang mga nakakita sa kanila.
Alam po ninyo, ito po ay nangyari doon sa nung kapangyarihan, kataasan ng kapangyarihan ng Pransya. Ang Senado ng Pransya ay nagpasya noong Nobyembre twenty-six, mil setecientos noventa y tres, seventeen ninety-three. Pinagpasyahan nila na ang kautusan ng Diyos hindi na kailangan. Ang banal na kasulatan hindi kailangan sapagkat dumating na tayo sa age of understanding. Ha? Uh, uh, enlightenment, ang wika nila. Age of enlightenment. Tayo'y mga sibilisado na, tayo ay mga edukado na, hindi na natin kinakailangan ang kautusan na yan sapagkat ito ay humahadlang lang sa ating kalayaan. Ang tao, hindi mo na kinakailangan bigyan ng mga kautusan na yan sapagkat ang mga tao ay naging intelihente na, alam na nila yung mabuti at ang masama. So sa Senado po sila ay nagkaroon ng uh, declaration na iba na ang uh, banal na kasulatan, lalo't higit ang uh, sampung utos ng Panginoon. Subalit alam po ninyo kung anong nangyari. Nag-umpisa naman na yung mga tao ipakita kung gaanong sila ay uncivilized. Lumabas yung kung sinong malakas, siya ang mabubuhay. Uh, survival of the fittest, ika nga. Kaya andun ang patayan, andun ang uh, nakawan, andun lahat ng mga kaguluhan. At alam po ninyo, sa loob lang ng uh, tatlong taon at kalahati, na pagtanto nila na kailangan pa rin pala ang batas o ang kautusan. Kaya noong uh, June seventeenth, seventeen ninety-seven, yung uh, Senado na siyang nagpasya na alisin ang lahat ng ito, sila rin yung nagpasya na ibalik <laughs> uli ang mga kautusan, ang uh, ipahintulot ang banal na kasulatan, ipahintulot na gabayan sila ng sampung utos ng ating Panginoon. Sapagkat nakita nila, kala nila ay mga edukado na, mga sibilisado na, ay uh, marunong nang magtimpi, marunong na ng uh, mabuti at masama. Subalit ang nangyari, ipinakita kung gaano kabarbaro ang tao kapag ka wala ang mga batas patungkol sa katuwiran at kabanalan, lalo't higit sa sinasabi ng ating Panginoon. Kaya itong wika, hindi nila ipapahintulot na ito'y malibing, kundi bibigyan muli ng Diyos ng kapangyarihan. At ito nga po ang nangyari.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pang-apat na tanong, ano ang naging katapusan ng pag-uusig sa bayan ng Diyos at laban sa kanyang salita?
Yan. Tingnan natin dyan sa Apokalipsis onse, kinse hanggang labing-walo. Ano po ang sinasabi?
At humihip ang ikapitong anghel at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit at nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailanman. At ang dalawamput apat na matatanda ay nakaupo sa kanyang luklukan sa harapan ng Diyos ay nangagpatira pa at nagsisamba sa Diyos, na nagsasabi, Pinasasalamatan ka namin, O Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, na ikaw ngayon ay naging ikaw ng nakaraan sapagkat hinawakan mo ang iyong ang dakilang kapangyarihan at ikaw ay naghari. At nang nangagalit ang mga bansa at dumating ang iyong puot at ang panahon ng mga patay upang mga hatulan at ang panahon ng pagbibigay mo ng gantimpala sa iyong mga alipin, ng mga propeta at sa mga banal at sa mga natatakot sa iyong pangalan, maliliit at malalaki, upang ipahamak mo ang mga napap- nagpapahamak ng lupa. At nabuksan ang templo ng Diyos na nasa langit at nakita sa kanyang templo ang kaban ng kanyang tipan, at nagkaroon ng mga kidlat at mga tinik at mga kulog at isang lindol at malaking granizo.
Ayan, so narito po, ipinapahayag na sa kabila ng lahat ng pagsusumikap ng kaaway na lipulin ang bayan ng Diyos upang sirain ang salita ng Diyos, ang salita ng Diyos mananayo. Matatapos ang probation na ipinagkaloob sa tao upang patunayan ang kanilang nais patunayan sa sanlibutan ito na sila ay mga taong walang nauunawa patungkol sa katuwiran. So, matatapos ang ating Panginoon ang maghahari sa pagtatagumpay at aalisin na niya ang lahat ng mga kahirapan na ito sapagkat siya na ang maghahari at siya na ang mangunguna sa kanyang bayan magpasa walang hanggan. At makita po natin dito na sinasabi, nagkaroon ng paghuhukom at doon ay nabuksan at nakita yung kaban ng tipan. Nagpapahayag lang mga minamahal mga kapatid na ang kaban ng tipan na walang ibang nilalaman kung hindi ang tinatawag nating sampung kautusan ay naroon at siyang magiging basihan ng paghuhukom ng Diyos sa sanlibutan. Sapagkat sa kautusan, sinabi, ako, Panginoon mong Diyos, datapwat hindi siya pinagtiwalaan. Ang sabi ng Panginoon, ako, Panginoon mong Diyos, sumunod ka sa akin. Hindi naniwala sa Panginoon, hindi nagnampalataya sa Kanya. Sinabi ng Panginoon, huwag kang hahanap ng ibang mga larawan, huwag kang gagawa ng mga larawan, huwag kang sasamba sa kanino paman, sapagkat ako ang iyong Panginoong Diyos. Datapwat marami ang nilalapitan ng tao para doon kumuha ng kanilang tulong sa panahon ng pangangailangan. Datapwat ang banal na kasulatan, maliwanag na sinasabi, ang ating Panginoon lamang ang ating kinakailangan. Sinabi na magkaroon tayo ng uh, paggalang sa Kanya bilang manlalalang Binaliwala yung uh, araw na kanyang pinakang banal at ang pinili ay yung pinakang banal ng kaaway ng Diyos. Ano? At nag-ugaling maalay na kagaya ng sinasabi doon mula sa ikalimang kautusan hanggang sa ikasampo, at gumawa ng lahat ng mga bagay na, na nagpapakita na wala sa kanila ang pag-ibig ng Diyos, wala sa kanila yung pag-ibig sa kapwa tao. So, ito po ang gagamitin sa paghukom. So, mga minamahal, maliwanag po ang banal na kasulatan, ang sampung utos, lahat yan ay napakahalaga at yan ang gagamitin ng Diyos at hindi siya gagawa ng anumang wala sa kanyang ipinahayag sa atin. Sapagkat siya ay Diyos na makatwiran. Hindi maaaring gamitin niya ang ibang mga uh, katotohanan na wala, na hindi niya ihinayag sa atin. Kaya dito sa pamagitan ng kanyang ihinayag sa atin, ang banal na kasulatan, sa pamagitan ng sampung utos, dito tayo huhukuman. So mga minamahal, pasalamat tayo sa Panginoon, panampalatayanan natin siya, pag-aralan natin mabuti ang kanyang salita at patuloy nating sundin, ibahagi po natin sa iba, at ang pagpapala ng Panginoon mapasa bawat isa sa atin.
Diyan po natatapos ang ating talakayan at iiwan po namin sa inyo ang mga summaryng ito. Number one, ang Biblia, luma at bagong tipan ang saksing nagpapatotoo tungkol sa Diyos. Pangalawa, ang Diyos ay siyang may kontrol ng lahat ng bagay. Binibigyan lang niyang pagkakataon na mahayag ang tunay na nananampalataya at mahayag din ang taong tampalasan. Pangtatlo, ang tao ay nagtitiwala sa sariling kakayahan at karunungan tulad ni Satanas. Subalit napatunayan sa loob lamang ng tatlong taon at kalahati na kailangan natin ang mga kautusan ng Diyos. Pang-apat, di magtatagal ang gawain ay matatapos, maghahari na ang Diyos at lahat ay haharap sa hukuman upang tanggapin ang marapat na kagantihan.
So mga minamahal, sana po ay muli kaming nakatulong sa inyong pag-aaral. Patuloy po natin uh, pag-aralan yung ating mga leksyon at uh, marami po po tayong makikita na mga halagang punto sa ating mga leksyon. Ito po ay bahagi lamang ng mga katotohanan mahalaga na dapat nating maunawa at dapat nating maisakabuhayan. Tayo po ay manalangin. Ama po namin banal, sa oras pong ito, kayo po ay muling lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng karunungan, Diyos ng kapangyarihan, Diyos na siyang may hawak ng kasaysayan ng sanglibutan ito. O Amang Banal, tulungan mo po nawa kami na magkaroon ng ibayong tiwala at uh, pagsunod sa iyong mga kalooban. Ipagpatawad po lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala.
At pagpalain po nawa ang bawat isa sa amin. Pagpalain po ang aming mga kaibigan ito, mga kapatid, na patuloy na sumusubaybay, patuloy na gumagamit ng pag-aaral na ito sa pagtuturo sa iba, patuloy na kanilang isinishare sa kanilang mga kaibigan. Ang iyo po ang pagpapala, mapa sa kanila at sa kanilang buong sambahayan, sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, muli po maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa pag-aaral na ito. Ang pagpapala ng Panginoon, kamtan nating sama-sama.